Los Angeles Lakers paglalaruin si Kylor Kelly pamalit kay Alex Len. At Magic Johnson, sinabing pabor daw ang mga tawagan ng N B A officials sa mga kalaban ng Lakers. Pero bago yan, sa pagkatalo nga ng Los Angeles Lakers kanina laban sa Brooklyn Nets, marami ngang nadismaya, lalo na ang mga tagahanga at ilang N B A analysts. Ayon sa ilang mga fans, tila nagiging halata na raw ang umano'y paboritismong ipinapakita ng mga N B A officials sa kanilang mga tawag laban sa Lakers. Una ay ang naging laban nila sa Boston Celtics, kung saan tinawagan ng foul si Jared Vanderbilt na nagresulta sa tatlong free throw ni Derrick White na nagdulot ng pagkawala ng kanilang momentum. At kanina nga rin, maraming desisyon ng mga referees ang hindi nagustuhan ng fans na nagdulot ng kontrobersya sa social media, lalo na ang pagtulak kay Luka Doncic ng isang Nets player at ang tinawag na foul kay Luka sa three-point line, pati na rin ang hindi pagtawag ng basket count sa isang and one basket sana ni Luka. Kaya hindi nga maiwasan na batikusin ang mga N B A officials ng mga fans at N B A analysts. Isa na nga sa nagbigay ng kanyang komento ay ang Lakers legend na si Magic Johnson. Ayon kay Magic, tila masyadong pumapabor sa kalaban ng Lakers ang mga tawagan mula pa sa laban nila kontra Boston Celtics hanggang sa laban nila sa Brooklyn Nets. Sana nga daw ay magkaroon ng mga parusa ang mga N B A officials na hindi maayos ang kanilang mga tawag sa laro. Kinall out din niya si Commissioner Adam Silver at hiniling na ayusin ang mga ganitong issue sa mga officials. Samantala, kanina nga sa laro ng Los Angeles Lakers, isa sa mga naging dahilan ng kanilang pagkatalo ay ang kakulangan sa kanilang frontcourt. Si Alex Len ang nagsimula bilang kanilang starting center, ngunit maaga itong nagka-foul trouble na naging hadlang sa kanyang kontribusyon sa laro. Marami ang nakapansin sa kanyang malamyang laro at sa loob ng kanyang paglalaro, wala siyang naitalang puntos at tanging dalawang rebounds at dalawang assists lamang ang kanyang naiambag. Ayon sa mga analyst, tila wala talagang malaking impact si Len sa koponan. Napansin din nilang tila takot itong tumira sa loob ng court kahit na may pagkakataon siyang gawin ito laban sa kanyang bantay. Dahil dito, marami ang naniniwala na dapat na siyang i-waive ng Lakers at bigyan ng pagkakataon si Kylor Kelly na kakapirma pa lamang sa kanilang organisasyon. Naniniwala ang iba na mas magiging epektibo si Kelly kaysa kay Len, lalo na pagdating sa depensa. Sa kanyang average na two blocks per game, makakatulong ito sa rim protection ng Lakers na kasalukuyang may kahinaan sa interior defense. Bukod sa kanyang depensa, makakatulong din ang kanyang opensa, lalo na at magaling nga ito sa mga alley-oop dunk at siguradong magiging maayos ang chemistry nito kay Lebron James at Luka Doncic na isa sa mga pinakamagaling na lob passer sa liga. Isa pang posibleng solusyon ng koponan ay ang nalalapit na pagbabalik ni Maxi Kleber. Ayon kay Jovan Buha, malaki ang posibilidad na makabalik si Kleber bago matapos ang regular season. Kapag nangyari ito, madadagdagan ang depth ng Lakers sa kanilang frontcourt. Kung mabibigyan din ng playing time si Kelly, maaaring lumakas ang depensa ng koponan na siyang kailangan nila upang makipagsabayan sa mas malalakas na team sa liga.
Kelly, the former Oregon State Beaver, rocking the rim.